At bago maging hari si David, ay nagawa pa nitong ipagtanggol ang Israelita mula sa paghahamon ng higanting Filisteo na si Goliath. At tinalo nga niya ito at pinugutan ng ulo. Dito na naging tanyag ang pangalang David at kalaunay naging hari. At nang matapos ang paghahari ni David, humalili naman dito ang kanyang anak na si Salomon. Sa panahon ni Haring Salomon, itinayo ang First Temple para sa Panginoon. At nang matapos na si Salomon sa kanyang paghahari, humalili naman dito ang kanyang anak na si Rehoboam. At dito sa panahon ni Rehoboam, nahati ang Israel, may tinatawag na Northern Kingdom at Southern Kingdom. At Samaria ang kapital ng Northern Kingdom. Jerusalem naman ang sa South. Nagdaan ang mga maraming panahon mga kaibigan at iba-iba na ang mga nanungkulan sa Israel at sa ibang mga lugar. At lumakas ang imperyo ng Assyria noong eight hundred twenty-four B C hanggang six hundred seventy-one B C. Mahaba-haba ang panahon na sila ay namayagpag sa pananakop ng mga lugar. Nasakop nila ang buong Middle East at kasama na rin ang northern part of Israel at na-wipe out ang ten tribes of Israel. Kaya ang ten tribes of Israel ay tinaguriang the Lost Tribe of Israel. Dalawang tribo na lang ang naiiwan. Ito nga ang tribo ni Judah at ang tribo ni Benjamin na kapwa nasasakop sa southern part of Israel. At lumakas ang imperyo ng Babylonia sa pamumuno ni Nebuchadnezzar. Pinabagsak nito ang Assyria at kasama na ring sinakop mga kaibigan ang Judah. At ang Babylonia ay kilala natin sa lugar na tinatawag ngayon na Iraq. Pinabagsak nila ang Jerusalem maging ang templo na ipinatayo ni Haring Salomon. At nang lumakas naman ang Persian Empire na pinangunguluhan ni King Cyrus the Great, pinabagsak nito ang Babylonian Empire. At sa Persian Empire, nag-utos ito na ang mga Hudyo ay pwede nang bumalik sa kanilang lugar doon sa Jerusalem. Dito mga kaibigan, Jews na o Hudyo na ang tawag sapagkat ang naiiwan mga kaibigan ay ang lahi na lamang ni Huda. Ibig sabihin, ang Hudyo ay nagmula sa lahi ni Huda. Pinababalik sila ng imperyo ng Persya kung saan sila nakatira noon. Ang punto natin mga kaibigan, na yung Kanaan na ipinangako ng Panginoong Diyos kay Abraham. At narating nga nila ni Joshua, hindi na nakaabot si Moises sapagkat si Moises ay pumanaw na. Ito pa rin yung lugar na nais pabalikan ng imperyo ng Persya sa mga Hudyo. At nang lumakas na naman ang Greek Empire sa pamumuno ni Alexander the Great, pinatalsik nito o pinabagsak ang Persian Empire. Nasakop na namang muli ang Jerusalem at muli itong pinabagsak. At lumakas ang imperyo ng Roma at pinabagsak ang Greek Empire. Sa panahong ito, isinilang ang Panginoong Hesukristo. Kaya kung nagbabasa ka ng New Testament ay lagi mong mababasa na may mga Romano. Maging ang pumaslang sa Panginoong Hesukristo ay mga Romano. At ang krus na pinagpakuan kay Hesukristo ay pagmamay-ari ng gobyerno ng Roma. Sa imperyo ng mga Romano, itinayo ni King Herod ang Second Temple. Subalit nag-alsa ang mga Hudyo sa Roman Empire, kaya tinawag ang war na yon na Jewish-Roman War. Subalit nakakalungkot na natalo ang mga Hudyo at marami ang nangamatay sa kanila. Kaya mula noon mga kaibigan, naban ang mga Hudyo na tumapak sa Jerusalem. Kaya ang nangyari sa mga Hudyo ay nagkalat sila sa iba't ibang panig ng mundo. At dahil sa galit ng Roman Empire sa mga Hudyo, pinalitan nila ang lugar ng mga Hudyo at tinawag itong Palestina. Ito ay upang ma-wipe out talaga ang mga Hudyo maging ang kanilang lugar dito sa mundo. Hanggang sa may umusbong na naman na empire na tinatawag na Islamic Empire. Dito ay tinalo nila ang Roman Empire. Kaya doon sa Jerusalem, nagtayo sila ng tinatawag na Dome of the Rock. Pinalitan nila ang Second Temple na ipinatayo ni King Herod. Kaya kinokonsidera ng mga Muslim na ang Jerusalem ay third holy place sapagkat may itinayo sila rito na mga dome, Dome of the Rock. Pagdaan ng panahon mga kaibigan, isang Santo Papa bumuo ng isang grupo na tinatawag na First Crusader. At dito ay nilabanan nila ang Islamic Empire. Dito naganap ang isa sa mga pinakamalaking digmaan sa pagitan ng mga Muslim at ng Christian. Tinalo ng Crusader ang Islamic Empire at ibinalik nila ang dating pangalang Palestina into Jerusalem.
Kaya nagbalik na naman ang Kingdom of Jerusalem sa Huda. At sa pag-usbong ng Ottoman Empire ay nasakop na namang muli ang Jerusalem. At pagdating ng World War One ay nawasak ang Ottoman Empire. Gumawa ng mandato ang Great Britain na nakasaad dito na kinakailangang ang mga Hudyo ay makabalik sa Jerusalem. Iminungkahi ng mga Hudyo na ang kanilang lugar ay tawaging Land of Israel. Nagsuggest din ang Arab na tawagin na lang ang kanilang lugar na Southern Syria. Subalit, hindi ito na-approve. Sa halip, tinawag ang kanilang lugar na Palestina. Kung iyong mapapansin mga kaibigan, yun pa rin ang lupain na yun. Nagbago-bago lang ang pangalan dahil nga sa paiba-ibang mga imperyo na nangungulo noong unang panahon. Lalo na noong sumapit ang World War Two, marahil ay narinig mo na kung gaano kalupit si Hitler. Nais niya na ma-wipe out ang mga Hudyo sa buong mundo at ang mga Hudyo ay nagkalat sa iba't ibang panig ng mundo. Noong nineteen forty-one hanggang nineteen forty-five, one thousand two hundred na mga Hudyo ang naging refugee sa Pilipinas. Ang presidente noon ng Pilipinas ay si Manuel L. Quezon. Siya ang President of the Commonwealth. Tinanggap niya ang one thousand na mga Hudyo. At dahil dito mga kaibigan, ang gobyerno ng Israel bilang pasasalamat sa Pilipinas ay nagtayo sila ng isang monumento sa Israel na kung tawagin ay Open Door. Kaya ang mga Pilipino, pag pumupunta sa Israel ay wala itong visa. Yun nga lang, kailangan mo ng budget. Hanggang sa napagkasunduan na ang mga Hudyo ay babalik na sa kanilang lugar, subalit ito ay tinawag na Palestina. At dahil sa paunlad ng paunlad at palakas ng palakas ang mga Israelita at ang kanilang mga populasyon ay umaabot na sa nine point five milyon, kinakailangan nitong mag-expand ng teritoryo. Noong maganap ang Six-Day War, nakalaban ng Israel ang Arab, ang Egypt, Syria at marami pa. Subalit tinalo sila ng Israel dahilan upang mag-expand pa ang teritoryo ng Israel. Nasakop nito ang Gaza Strip. Nais sanang bawiin ng Arab ang Gaza, subalit nahihirapan na ang Israel na ibigay ito sapagkat meron ng umaabot sa one hundred thousand ng mga Hudyo ang naninirahan sa naturang lugar.
Kaya mapasahanggang ngayon ay sakop ito ng teritoryo ng Israel. Hindi naman ito matanggap ng Palestino kaya hanggang ngayon ay walang katapusang alitan sa pagitan ng mga rasa na ito. Ayaw ito ng mga Palestino dahil sa kanilang pag-aakala sila ang nagmamay-ari ng lupaing iyan. Subalit kung sa biblical history ating ibabase, mga kaibigan, marahil ay naiintindihan mo na kung sino talaga ang dapat na magmay-ari ng lupaing iyan. Kaya mapasahanggang ngayon walang katapos-tapos ang alitang iyan dahil sa pag-angkin-angkin ng teritoryo. At nitong nagdaang araw nga ay binomba ng grupong Hamas ang Israel. Gumanti naman dito ang Israel. Ayaw din nilang patalo. Ipagdasal natin ito mga kaibigan sapagkat sa giyera ang pinakatalo ay ang mga kabataan na walang kamuwang-muwang na sa kanilang murang pag-iisip kanilang masasaksihan ang madugong pangyayaring ito.